Ang panahon ng Rebolusyong Siyentipiko, Enlightenment, Liberalismo at Absolutismo. Maraming alagad ng agham ang nakilala noong ikalabing pitong daang taon sa pagsusulong ng maunlad na kaalaman at pananaw ukol sa agham. Pinagtuunan ng pansin ng karamihan sa kanila ang astronomiya, matematiko, pisika at medisina. Ang Rebolusyong Siyentipiko. Ang ikalabing anim at ikalabing pitong siglo ang hudyat ng pagpasok ng Rebolusyong Siyentipiko. Ito ang simula ng panahon ng pagsisiyasat sa pamamagitan ng eksperimento, bunga ng kanilang pagmamasid sa sansinukob. Ang dating impluwensya ng simbahan sa pamumuhay at kaisipan ng mga tao ay nabawasan at humina dahil sa mga paglalathala ng mga bagong tuklas na kaalaman na pinatunayan ng bagong siyensya. Naging tulong ang panahon ng katwiran upang magkaroon ng bagong liwanag ang mga tradisyonal na ideya at bigyan ng bagong paglalarawan at redefinisyon ng lipunan. Ating kilalanin ang ilan sa mga mahalagang katauhan sa panahon ng Rebolusyong Siyentipiko at ang kanilang mga kontribusyon. Nicholas Copernicus, isang astronomer na mula sa Poland na nakilala sa kanyang heliocentric view sa kalawakan, o ang paniniwalang hindi ang daigdig ang sentro ng kalawakan kundi ang araw, at ang daigdig ay umiikot sa paligid nito. Galileo Galilei, nakaimbento ng teleskopyo na ginamit niya sa pag-aaral ng kalawakan. Tycho Brahe, isang Danish na siyentista at pinatunayang ang kometa ay hindi lamang penomenong atmosperiko, bagkus ang kometa ay representasyon ng pagbabago sa kalawakan. Johannes Kepler, isang German na naglathala ng akda ni Brahe at nakatuklas ng paggalaw ng isang planeta sa orbit ay bumibilis habang lumalapit ito sa araw. Isaac Newton, isang English mathematician at natuklasan ang law of gravity bilang paliwanag sa paggalaw ng mga planeta. Rene Descartes, isang pilosopo at mathematician na French. Ipinaliwanag niya ang mga suliranin sa agham at pilosopiya gamit ang pamamaraang mathematical. Tanyag sa kanyang linyang Cogito ergo sum. Naniniwala siya na ang katwiran ang susi sa pagkakamit ng kaalaman.
Ang panahon ng Enlightenment at Liberalismo. Isa sa bunga ng pamamaraang makaagham ang epekto ng rebolusyon sa iba't ibang aspeto ng buhay. Marami ang nagmungkahi na gamitin ang pamamaraan upang mapaunlad ang buhay ng tao sa larangan ng pangkabuhayan, pampulitika, pangrelihiyon at maging sa edukasyon. Bagamat ang Enlightenment ay tumutukoy sa pilosopiyang umunlad sa Europe noong ikalabing walong siglo, maaari ring sabihin na ito ay isang kilusang intelektual. Ang Enlightenment ay binubuo ng mga iskolar na nagtangkang iahon ang mga Europeo mula sa mahabang panahon ng kawalan ng katwiran at pamamayani ng mga pamahiin at bulag na paniniwala noong Middle Ages. Kinilala bilang mga filosof ang mga intelektual na nagpasimuno ng maraming pagbabago sa kaisipang pampulitika sa Europa noong ikalabing pito at ikalabing walong daang taon. Sa panahon ng Enlightenment ay nagtangka ang mga philosopher na maipaliwanag ang kalikasan nito. Mula rito ay hangad nilang makabuo ng mga ideal na pamamaraan sa pamumuno, edukasyon, demokrasya at iba pang suliraning panlipunan. Kilalanin natin ang ilan sa mga sumusunod. Thomas Hobbes. Sinabi niyang ang tao ay likas na makasarili kung kaya palagi niyang katunggali ang kapwa-tao. Jean-Jacques Rousseau at John Locke. Kapwa naniniwala na ang pamahalaan ay naitatag sa pahintulot ng mga mamamayan. Mary Wollstonecraft. Sa kanyang akda na A Vindication of the Rights of Women ay kanyang tinalakay ang karapatan ng kababaihan at sinabing dapat magkaroon ng karapatang bumoto at magkaroon ng posisyon sa pamahalaan. Makikita rin ang pamana ng Enlightenment sa sining sa katauhan halimbawa ng mga kompositor ng panahong klasikal katulad ni Beethoven, Mozart, at Haydn. Ang kabuluhan ng Rebolusyong Siyentipiko at Enlightenment ay makikita sa pagpapalagay ng tao ng kanyang kapalaran sa kanyang mga kamay sa pamamagitan ng paggamit ng katwiran. Ang panahon ng Absolutismo. Ang paglaganap ng mga ideya ng mga pilosopo ay nagbunga ng ilang mahahalagang pagbabago sa politika ng Europa. Tinanggap ng ilang pinuno ang mga ideyang liberal at lumitaw ang mulat na absolutismo o Enlightened Absolutism.
Ang Enlightened Absolutism ay isang uri ng pamahalaang nakabatay sa konsepto ng makalangit na karapatan na nagtataguyod sa kapangyarihan ng monarkiya ngunit nagsusulong ng ilang reformang pampulitika at panlipunan upang maisakatuparan ang mga pagbabagong hangad ng mga filosopo. Ang mga namuno ayon sa konsepto ng mulat na absolutismo ay nakilala bilang mga mulat na pinuno na nagtaguyod ng maayos na pamamahala, pagkilala sa kalayaan sa pananampalataya at pagtataguyod ng pag-unlad sa karunungan at kabuhayan. Pinakatanyag ang pamumuno ni Haring Louis the fourteenth ng Pransya na pilit na ginaya ng maraming estado sa Europa. Sa kabila ng kapusukan ay naging isang matalinong hari si Louis the fourteenth. Napagtagumpayan niyang palakasin ang kapangyarihan ng monarkiya habang tuluyan namang humina ang aristokrasya sa Pransya. Inalis niya sa mga aristokrata ang obligasyong magbayad ng buwis, kaya't nawalan din sila ng karapatan sa pamamahala sa kaharian. Nagtalaga si Louis the fourteenth ng mga ordinaryong individual o kaya ay mga aristokratang may mababang ranggo bilang opisyal o kawani ng pamahalaan. At dahil dito, tinanaw nila ito bilang utang na loob at wala ni isa sa kanila ang kumalaban sa hari. Matagumpay niyang naisaayos ang ekonomiya ng Pransya, kasabay ng pagsibol ng kulturang Pranses. Naging lingua franca ng Europa ang wikang Pranses mula sa sinaunang Latin na dating wika ng mga edukado at mga intelektual. Nakilala din si Catherine the Great ng Russia na nagpasimula ng maraming reformang pampulitika sa kanyang imperyo. Kinilala rin si Frederick the Great ng Kaharian ng Prussia sa pagtataguyod niya ng prinsipyo ng rasyonalismo o ang kaisipang kumikilala sa kakayahan ng tao na mag-isip at magpasya. Subalit sa kabila ng kanilang pagiging mulat ay sinikil nila ang kalayaan sa pamamahayag at mga karapatang pantao. Sumuong sila sa maraming digmaan upang mapalawak ang kani-kanilang mga teritoryo. Lumaganap ang mga ideya ng Enlightenment hindi lamang sa mga kaharian ng Europa, kundi maging sa labintatlong kolonya ng Britanya sa Hilagang Amerika. Isang rebolusyon ang sumiklab noong seventeen seventy-five at humiwalay ang labintatlong kolonya sa Britanya at nagtatag ng isang pamahalaang demokratiko na nakabatay sa mga kaisipan ng Enlightenment. Ang digmaan para sa kalayaan ng Amerika ay nakilala sa katawagang Himagsikan sa Amerika.
Nagpasimula ang himagsikan nang ang mga Ingles na naging migrante sa Timog Amerika ay nagrebelde sa malabis na pagbubuwis na ipinataw sa kanila ng parlamentong Ingles, ngunit wala naman silang kinatawan sa parlamento upang sabihin ang kanilang mga hinaing. Nagdeklara sila ng paglaya mula sa mga Ingles noong seventeen seventy-six at pagkatapos ay bumuo ng isang malakas na hukbo na magiging tagapagtanggol nila sa mga hinaharap na alitan o sigalot laban sa Britanya. Ating talakayin ang mga mahalagang pangyayari na nagbunsod sa pagkakatatag ng Estados Unidos. Ang labintatlong kolonya. Ang malaking bilang ng mga Ingles ay nagpasimula nang lumipat at manirahan sila sa Hilagang Amerika noon pang ikalabing pitong siglo. Karamihan sa kanila ay nakaranas ng mga persekusyon dahil sa kanilang mga bagong pananampalataya na resulta ng Reformasyon at Enlightenment sa Europa. Sa kalagitnaan ng ikalabing walong siglo ay nakabuo na sila ng labintatlong magkakahiwalay na kolonya. Ang bawat isa ay may sariling lokal na pamahalaan. Ang labintatlong kolonya ng Estados Unidos ay ang mga sumusunod: Massachusetts, New Hampshire, Rhode Island, Connecticut, New York, New Jersey, Pennsylvania, Delaware, Maryland, Virginia, North Carolina, South Carolina, at Georgia. Nang maganap ang Seven Years' War ay gumastos ng napakalaking halaga ang Britanya laban sa Pransya upang mapanatili sa ilalim ng kanyang imperyo ang labintatlong kolonya. Ito ang dahilan kung bakit nais ng Britanya na ang mga kolonya ay mag-ambag sa naging gastusin ng Britanya at ito'y nais nilang kunin sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga buwis. Ang Stamp Act na ipinasa sa parlamento noong seventeen sixty-five ay nagdagdag ng buwis para sa pamahalaan ng Britanya sa pamamagitan ng paglalagay ng mga selyo sa anumang produkto na dadalhin sa Britanya mula sa mga kolonya. Ang mga kolonya ay walang representante sa parlamento ng Britanya sa London. Kaya sila ay nagprotesta sa pagbabayad ng malabis na buwis na ipinataw sa kanila. Ang kanilang naging paboritong slogan ay ang walang pagbubuwis kung walang representasyon. Noong seventeen seventy-three ay isang grupo ng mga kolonista ang nagsuot ng mga kasuotan ng mga katutubong Amerikano at nakapasok sa isang pangkalakal na bapor ng mga Ingles.
Kanilang itinapon ang mga tone-toneladang tsaa sa pantalan ng Boston Harbor sa Massachusetts. Ito ay bilang pagprotesta sa ipinataw na buwis sa tsaa na inaangkat sa mga kolonya. Kinilala sa kasaysayan ang pangyayaring ito bilang Boston Tea Party. Kaugnay ng mga pangyayaring ito, ang pamahalaan ng Britanya ay nagpasa ng mga kaparusahan sa mga kolonista na naging kabahagi ng nabanggit na insidente. Tinawag ang mga batas na ito sa Amerika bilang Intolerable Acts. September five, seventeen seventy-four, nang magpulong ang limampu't anim na kinatawan mula sa labintatlong kolonya at binuo ang unang Kongresong Kontinental. Pinagkaisahan nila na ititigil na ang pakikipagkalakalan sa Britanya. At ang bawat kolonya ay bumuo ng mga boluntaryong sundalo na handang makipaglaban sa pamamagitan ng digmaan. April seventeen seventy-five, nang magpadala ang Britanya ng tropa ng mga sundalo sa Boston upang kunin ng pwersahan ang isang tindahan ng pulbura sa bayan ng Concord. Isang Amerikanong panday na nagngangalang Paul Revere ang naging kasangkapan upang malaman ng mga tao na may paparating na mga sundalong British. Sa pamamagitan ng pagsakay sa kanyang kabayo at pagligid sa buong bayan ay napagsabihan niya ang mga tao na maghanda para sa pakikipaglaban. Ito ang dahilan kung bakit nakapaghanda ang mga tagapagbantay na Amerikano at nahadlangan ang mga sundalong British na papalapit na sa bayan ng Lexington. Nagpalitan ng putok ang magkabilang pangkat hanggang walong Amerikano ang napatay. Dito na nagpasimula ang digmaan para sa kalayaan ng mga Amerikano. Sa Concord naman ay nagkaroon ng pagkakataon ang mga Amerikano na mag-organisa at puwersahang mapabalik ang mga sundalong British sa Boston. Dito nila tuluyang nakubkob ang mga sundalong British sa loob ng syudad. Ang ikalawang Kongresong Kontinental. Idineklara ang pamahalaan na tinawag nilang United Colonies of America. Ang hukbo naman ng militar ay tinawag na Continental Army at ang naatasan na Commander-in-Chief ay si George Washington. Sinubukan ng hukbong militar na makuha ang Boston, ngunit natalo sila sa digmaan sa Bunker Hill. Sinubukan din ng mga Amerikano na kubkubin ang Canada, ngunit natalo rin sila. Kahit sunod-sunod ang pagkatalo ng mga Amerikano sa labanan, ay hindi pa rin sila nawala ng pag-asa sapagkat tuluyang napaalis nila ang mga sundalong British na patuloy na nakukubkob sa Boston noong March seventeen seventy-six.
Noong June seventeen seventy-six ay nagpadala ng malaking tropa ang Britanya sa Atlantiko upang tuluyang durugin at pahinain ang puwersang Amerikano. Upang matugunan ang ganitong pangyayari ay minarapat ng Kongresong Kontinental na aprubahan ang Deklarasyon ng Kalayaan noong July four, seventeen seventy-six. Ang dokumento ay isinulat halos lahat ni Thomas Jefferson, isang statesman at abogado. Binigyan diin ng dokumento na ang dating mga kolonya ay hindi na sa kasalukuyan na teritoryo ng Britanya. Sila sa panahong iyon ay kinilala na bilang malayang bansa sa katawagang Estados Unidos ng Amerika. December twenty-five, seventeen seventy-six nang maglunsad si George Washington ng isang sorpresang pag-atake laban sa mga British. Ito ang dahilan kung bakit nila napagwagian ang digmaan sa Trenton at Princeton. Simula noong seventeen seventy-seven ay pinasimula ng mga British ang pag-atake sa Amerika mula Canada. Ngunit sa bawat pagtatangka nila, sila ay napipigilan ng hukbong Amerikano. Ito ay dahil ang Continental Army ay lumaki na sa bilang at umabot na sa halos dalawampung libong sundalo. October seventeen seventy-seven nang manalo sa labanan sa Saratoga ang mga Amerikano. At ito ang naging dahilan sa pagwawakas ng mga pag-atake ng mga British mula Canada. Sumuko ang hukbong British sa pamumuno ni General John Burgoyne laban sa hukbong Amerikano na pinamunuan ni General Horatio Bates. Ang pagtulong ng mga Pranses sa labanan. Ang bansang Pransya ay tradisyonal ng kalaban ng Britanya at ang mga Pranses ay naging lihim na taga-suporta ng mga rebeldeng Amerikano sa simula pa lamang ng labanan. Nagpadala ang mga Pranses ng mga barkong pandigma upang matulungan ang mga Amerikano sa kanilang pakikipaglaban sa mga British. Dahil sa lumalakas na pwersa ng mga rebelde, ay minabuti ng Britanya na sakupin ang katimugang bahagi ng mga kolonya. At noong December seventeen seventy-eight ay nakuha ng mga British ang daungan ng Savannah at nakontrol ang buong Georgia. Naging mahirap sa mga Amerikano na muling makuha ang Savannah kahit may tulong mula sa mga Pranses. Kinubkob ng mga British ang Continental Army sa daungan ng Charleston at pinersa itong sumuko sa pamahalaan ng Britanya. Ang labanan sa Yorktown. Sa pamumuno ng British commander na si General Charles Cornwallis ay tinangkang sakupin ng Britanya ang South Carolina. Ngunit sa pamamagitan ng magkasamang pwersa ng mga Amerikano at Pranses ay natalo ang mga British sa labanan sa Kings Mountain noong huling bahagi ng seventeen eighty at sa labanan sa Cowpens ng mga unang bahagi ng seventeen eighty-one. Pansamantalang humimpil ang grupo ni General Cornwallis sa Yorktown upang mag-ipon ng lakas.
Para sa panig naman ng mga Amerikano ay may dumating na karagdagang anim na libong sundalong Pranses. Kung kaya't napagpasyahan ni General George Washington na talunin na ng lubusan ang mga British. At noong October nineteen, seventeen eighty-one ay minabuting sumuko ni General Cornwallis at tuluyan ng nakamtan ng Amerika ang kanilang kalayaan. Ang epekto ng Rebolusyong Amerikano. Ang pagkapanalo ng mga Amerikano sa digmaan ay nagdulot ng malaking pagkamangha sa mga British at maging sa mundo. Ang Britanya ay tinuturing na isa sa pinakamakapangyarihang bansa noong panahong yon, na mayroong mahuhusay at sinanay na sundalo, subalit tinalo ng mga Amerikano na hindi nagkaroon ng pagsasanay sa pakikipaglaban. Ang digmaan para sa kalayaan ng Amerika ay nagbago sa mukha ng kasaysayan ng mundo. Ito ang naging dahilan sa pagkakabuo ng isang bagong nasyon na umunlad at naging isang makapangyarihang bansa sa hinaharap. Ang mga ideyang iniwan ng digmaan para sa kalayaan ay naging simbolo at inspirasyon sa maraming kolonya na nais lumaya sa kanilang mga mananakop. Ang panahon ng Rebolusyong Siyentipiko, Enlightenment, Liberalismo at Absolutismo.